Guys. Dito na tayo sa isa. Ayan. Pag may tinanim, may aanihin. Yan po guys. Kaya lang dadalawa lang yung bunga. Oo, laki-laki na. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin. Ayan guys. Papunta na tayong mamitas ng aking papaya. Tingnan nyo guys, pag may tinanim ka, may aanihin. Kaya huwag tayong maging tamad magtanim ng kung ano. Yan ko guys. Kaya lang itong papaya ko dito, dalawang puno ay lalaki. Kaya yan. Sayang, lalaki sila. Oo, tinabas ko na yung isa. Oh, lalaki na. Kaya lang hindi ko inaalis. Ayan, let's go. Tignan natin yung isa na may bunga. At tayo mamimitas ng guys. Mitas tayo. Medyo mataas kaya naglagay ako ng upuan para hindi ko mahulog. Ayan, mali. Mainit. Ayan. Ayan, namitas po tayo. Ah, asan yung ano ko? Ayan, di ba? Unang pitas ko kaya guys, ilalagay ko dito. Kasi ang sabi ng tatay ko noon, tsaka nanay ko, pag mamimitas ka daw at unang pitas ng bunga ng mga papaya o kung ano, kailangan daw ay malaki ang lagayan para daw madami ang magiging bunga. Ayan. Pipitasin na natin at gugulay. Ayan, sala.
So guys, mimitas na tayo. Alisin natin yung ibang dahon.
להדביק על תמונה. אז אם אתה יכול, מורן, תעשה כאילו print screen ים של כל המסכים והיכולות, נראה לי כבר עשית את זה.
Ayan. Alisin ko yung mga ibang dahon. Ayan, kunin na natin tong isa. Ito guys, oh. Pwede na yan. O, diba? Ayan ang ating pipitasin. Ayan. Unang pitas. Sana marami pang bunga na darating. Ayan po. Ayan. Tingnan natin. Malaki na siya. Sana hindi pa hinog. <laughs> Ayan po guys. Ayan oh. Diba? Oh. Ayan. May papaya na ako. Pwede na akong maggulay. Ayan. Diba? Ayan po guys, ang ating papaya. Ayan. Dapat da, madami kang bunga. Ayan. Ganyan daw. Ilalagay sa malaking lagayan. Ayan guys. Isa pa tayo. Ayun. Sana magbunga na ulit. Yung mga dahon niya ay maging bunga na. Ayan. Sarap yan ng gulay. Ayan guys. Magbubunot muna tayo ng damo. Habang hindi pa kung ano yung ulan. Oh. Ayan oh. Yung iba hindi ko yan binubunot kasi ginugulay ko yan. Gaya nito guys. Wild spinach ang mga yan. Saka ito, kung mayroon kayo nito, baka hindi nyo alam, iyan po ay naigugulay. Yan. Inaano ko yan sa munggo. O kaya ilagay nyo lang na ganyan, tapos igisa. Ayan. Sarap po yan guys. Kahit ito guys, gulay din yan. Ginugulay ko rin yan. Yan. Ayan, oh. Marami akong gulay dito sa bakuran. Kaya lang yung iba ay damo, kaya aking aalisin. Ayan po guys, kung makikita nyo, ito po ay naigugulay. Mga wild spinach ang mga yan. Ito madami. Ayan, nabunutan ko na yung iba. Ayan guys. Habang nanguha tayo ng papaya, ay nakita kong napakaano na, tsaka umulan kaya madaling magbunot ng damo, kaya bubunot muna ako. Ito guys, hindi ko binubunot. Ayan. Mga yan kasi wild spinach ang mga yan. Ginugulay ko po yan guys. Ayan. Kung hindi, yung mga hindi nakakaalam ha, tignan nyo oh. Parang may ano siya sa likod. Tignan nyo mabuti oh. Ayan po ay wild spinach. Ayan, mga kapatid yan ng spinach. Ayan po. Ayan oh. Sarap niyan. Pag naggulay kayo, ang sarap.
Tapos nagpag nagbubulang lang ako, hinahalo ko rin ang mga yan. Ayan guys, oh. Natabunan na yung tinanim kong papaya eh. Kaya bubunutan ko ng damo. Ayan guys. Nalinisan na ng konti ang ating ayan. Oh, diba? Nalinisan ng konti. Ito ko sa inyo. Nabawasan yung makapal. Oh, ito yung tinira ko, yung mga spinach ko. Ayan, nakita na yung aking papaya na tinanim. Ilan yan eh? Tatlo yata. Andun pa yung iba. Oh, ayan guys, medyo malinis na. Pwede na. Anin ko ulit sa susunod na araw. Ito yung aking kamote. Oh, ayan. Ayos ang ating uong yan, uong. Tapos ilagay natin ito. Ayan. Diba? Ayan guys. Yan na yung papaya.